Meron tayong Gucci, Converse, Vans, Dickies, ayan lahat na klase. Lahat na klase mura. Halagang isandaan lang po. Halagang isandaan lang po yan, kabayan, ng bagsak presyo. Makakapal ang tela. Mga good quality t-shirt, kabayan, ha. Mura! Mura, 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 mura. Ayan na kayo, mura aabutin mo, kabayan. Halagang isandaan lang yan. Halagang isandaan. Wala nang one fifty. Wala nang one thirty, kabayan, ha. Napakamura. Mura! Mura, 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 mura.
Mga shorts eh, sa'yo mo?
Ayan na din kayo.
Kano? two fifty.
Halagang isandaan lang yan, kabayan, ha. Tuloy-tuloy tayo. Mga branded, mga branded overalls.
three pieces, two thirty. Pag three pieces.
Ayan na din kayo.
two thirty, three pieces siya.
Halagang isandaan lang yan. Halagang isandaan, napakamura talaga naman, kabayan. Pasukin mo, ha. Napakamura, ang gaganda. Ang gaganda talaga naman, ha. Mura, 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 mura. Ayan, mura, abutin mo, kabayan, ha. Mura, abutin mo. Mga overall t-shirt natin, isandaan na lang yan, ha.
Anong tayo may medium nito?
Mga overall t-shirt natin,
Namili na si Kalingap Rose.
mga branded
Kanyang mga business na siya, business.
maraming klase, kompleto sa kulay.
Seryoso ka na ba na dyan?
Ayan na rin kayo.
Seryoso ka na dyan?
Bagsak presyo, halagang isandaan lang yan.
Ganto medium tayo ah.
Oo, meron. Thank you po. Magkaiba nga sila. Small, medium, large, X L sa kabila.
Ayun oh.
Ayun daw, oh.
Ito, medium na dyan.
Tapos sa isang buyer mo, Ara. Yung pa yun yung buyer niya? Asan na yung buyer mo? Saan pa yung isa? Buyer, buyer, pasok, pasok! Andun, dun. Ayan nga. Pili lang, pasok kayo, Dam. Tawa. Buyer, be, sa unahan, be, ah. one hundred.
Ayan yan, yung puti. Maganda yan. Adidas.
Ako na daw.
Ito na lang.
Baka may mainggit sis, dalawahin mo na. Ganun ako nung nag-ano ako, maraming magustuhan na puti. Dalawahin mo na. Bicol pa yan, madam. Nirecruit ko yan dito. Sabi ko, daling kita doon.
May mga buyer din kami Bicol, sapatos kumukuha sa amin.
Oh, kaya sabi, saan yung pisto yung sapatos? Wala kang pisto? Sa ano, sapatosan?
Meron, inuubos talagang pag kumukuha daan libo.
Dito lang. Mm.
Buyer, buyer sa unahan!
Gatong Adidas oh.
Small, medium, large, tsaka X L ah.
Ayan, just do it. Green.
Ano size dyan, boss? Medium? Ano pong medium?
Ayan na si Kalingap Rose namimili ng kanyang mga pangtinda. Siya ay businesswoman na ngayon. Hindi na siya charity vlogger. Businesswoman. Businesswoman ka na, madam?
Yes. Cash out.
Anong size?
Ako ay magninegosyo na po. At hindi lang vlog.
Oh, pag, pag yumaman
Kailangan.
Pasa kayo, pasa kayo, pasa kayo!
na siya, matuloy na yung paglalagay ng ngipin niya.
Oo. Maglalagay na ako ng ngipin.
O, di ba?
Wala kasi akong ngipin.
Mag, uh, mag, oo, mag-aano na siya pag yumaman na siya, ha?
Yes. Kilay-kilay pa lang tayo ngayon.
Ngayon, kilay mo na.
Opo. Tingnan yung kilay, oh.
Ani, ani, marami pa kayo dyan buyer, ani, ani.
Oh! <laughs>
Negosyante.
Patingin itong green.
Ah, sino mama?
Dati ang ganyan ng mga ganito.
Patakboy mo rito si Duday.
Cute yan, mabinta pati yan. Kaya lang marami kasing plain niya na ano, wala silang stock.
Ang cute oh, isa.
Mm-mm.
Ito, alam mo, ay, may damage.
Mm, kaya nga sabi ko, check mo eh. Kasi may mga damage talaga.
Wala lang one thirty, kabayan, na napakamura.
Okay na?
Mura, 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 mura.
Ay, tuloy, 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 tuloy!
Mumurahin ka talaga sa one fifty. one hundred.
Murahin ka dyan.
Mura talaga. Mapapamura ka.
Sabi ko na, murahin mo.
Ay, tuloy, tuloy! Isandaan, isandaan tayo, ah! Ay, mga parigalo, mga parigalo! Ay, magabolabol sa mura, Available sa mura ha.
Mura, kabayan, napakamura talaga. Dating one fifty. Dating one thirty ngayon is sandaan na lang, kabayan, ha? Bagsak presyo. Mga overall t-shirt, mga branded t-shirt tayo. Meron tayong Gucci, Converse, Vans, Dickies. Ayan, lahat na klase. Lahat na klase mura. Halagang isandaan lang po. Halagang isandaan lang po yan, kabayan, ha? Bagsak presyo. Makakapal ang tela. Mga good quality t-shirt, kabayan, ha? Mura! Mura, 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 mura,
Akin na na yun na lang muna yung parang mo na eh.
Abutin mo, kabayan.
Sana yun.
Halagang isandaan lang yan.
Asa na
Halagang isandaan. Mura, abutin mo overall t-shirt natin, isandaan lang yan, ha?
Dalawa na eh.
Mga overall t-shirt
Nabili po si Kalingap Rose ng kanyang pangtinda.
Dalawa na yun.
Sinamahan ko lang guys.
Ito ang white.
Nike, Bench, Bubu, maraming klase, kumpleto sa kulay, maraming design. Ayan na kayo. Bagsak, bagsak presyo, halagang isandaan lang yan.
Shout out.
Isandaan lang yan, kabayan, ha? Mura!
Yan, shout out.
Shout out.
Namimili pa po ako.
Tuloy, tuloy, tuloy. Isang daan tayo. Po, nasa kabilang shop na namin, di pa nadada.
Eh, mga pang short video to. Pang short video to. Hello guys, o pili kayo dito oh. Pang Christmas ko na sa inyo.
Bibilang ka daw ni Daphne.
Oo, pang Christmas ko na sa inyo. Bumili, pili na kayo ha. Pero pag binibigay ko sa inyo, bayaran mo.
Kayo magbabayad. Kayo babayad. O, yun lang, ayoko.
Oo.
Ano yan, vlog yan, vlog.
Pili na kayo.
Opo, vlogger.
Pili na kayo dito guys ha. Libreng pili guys.
Namili lang po kami.
Oh. Oh, libreng pili yan guys. Oh, mamimili kayo. Libre lahat yan. Pero pag dineliver guys, ka kayo na.
Bayad. With pay.
Oo. Kayo na magbabayad, no?
Nag-vlog na kami dun kanina.
Dito lang to, dito lang to sa Quiapo guys.
Hindi na kami nag...
Kay, kay ano, Mister, ano pangalan niyo sir?
Ah, Ali Nadir, Ali.
Shout out naman sa dyan sir.
Ali, Ali.
Kay Ali.
Shout out naman dyan.
Okay, Ali. Yan.
Ah, shout out dyan sa
Kay Daphne B. Vlog.
kay Miss ah, Rabas.
Oh, di ba?
Idol ko yun.
Sino, sino boss?
Ah, Harabas.
Harabas? Wow, sikat na sikat yun boss ah.
Oh. Sa ano yun, sa Mindoro.
Ay, ay idol daw niya yun.
Hmm, sikat yun boss ah.
Sikat niya. Idol niya yun.
Oh, sige, shout out daw kay Harabas sa Mindoro. Mega mega love shout out Harabas. Tinatawag ka ni Mister Ani?
Ali.
Ali. Saan dadaan?
Oh. Oo, dito tayo.
Nag-vlog yun ng mga ano eh, mga isda.
Mega mega love shout out sa lahat. Andito po kami ngayon sa Quiapo at na konti ko na, na interview ko ng konti yung may-ari dito. Siya lang, siya din po palang may-ari. Siya din nagbabantay. Mas nakakatipid. Wala siyang tindero. No. Ito po yung ano niya at eh, may binili si Kalingap Rose. May binili po siya, oh.
Ayan, di ba? Mura lang po, mura lang po guys. Mayroon din po siyang original, oh. Original to boss, no?
Oh, last
Ayan, oh. Ayan to yung class E niya, oh. Ayan yung class E niya. Magkano yung class E mo, sir?
Ah, five hundred.
five hundred? Pwede na sana, oh. Eh, pagbalik ko, pagbalik. Kasi gusto ko rin mayroon akong sarili ko.
Ay, magkano sa ganito mo? one fifty.
one fifty lang yan dyan, boss. Lahat. Doon lang ang five hundred. Ayan. Ayan na. Ayan na po kanyang items. one fifty lang po dito at ang dito po ay class E po siya kaya mataas po ang presyo dyan, no, boss?
Ako, sandali lang.
Ayan po yung may-ari dito, si boss. Si sir. Siya po yung may-ari. Napakasipag niya, guys.
Ano, murang-mura lang yan.
Ay pala.
Kaya pamasa din.
May mademanda tayo eh.
Tara.
Okay na.
Tara.
Ay, bakit video? Boss eh. Oh, paki-shout out, boss.
Shout out ka una kay.
Paki-shout out, boss.
Shout out.
Daphne B. Vlogs.
Hindi, pag...
Daphne. Daphne B.
At sino yung isa-shout out mo, boss?
Vlogs.
Ah, shout out sa'yo, mga madam.
Sino pa sa mga ano mo, mga kay kaibigan mo dyan?
Oh, shout out daw. Shout, uh, shout out po sa mga kaibigan ko dyan sa Kararab. Ah, mag-ingat po kayo dyan.
Ayun. Ayun. Yun lang?
God bless.
Yun lang, boss?
Oh, yun lang. Tsaka sa mga Bagigikon, taga Bagigikon.
Oh, sige, sige. Wow. Ah, makakarating to doon, boss.
Oh, makakarating niya.
Mapapanood to doon. Ah, sige, sige.
Shout out sa taga Valenzuela.
I-upload niya unya.
Valenzuela ka, boss? Oh, sige, shout out mo.
Shout out.
Shout out sa mga taga Valenzuela, oh, taga ano, Green Meadows.
Karuhatan? Wow, Green Meadows, Valenzuela. Sige, sige, sige. Thank you, thank you very much.
Oh, sige, thank you.
Thank you, thank you. Oh.